Shout out sis Helen, nandito na kami sa aming garden. Sure sana natin i-iwan kita dyan sa live mo at kailangan kong tulungan si Hobby. Boyse chocolate. Boyse chocolate. okay so tingnan ko muna guys si hubi at ready na daw yung yung ubas namin hmm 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 ready na daw guys ready hmm So makaka ano na tayo. Mm, ayun siya oh. Hindi hmm, ba mahal na 'yan sa atin? Hmm. Mahal na 'yan sa ating guys. Tingnan ko pa dito sa kabila. Ito naman ay ibang klase. Ayan. Sa ibang klase naman ito. Pwede na, pwede na. Pwede na nating ipuin. Hindi hmm, ba? So. Tikman ko nga ng isa. Tikman ko muna. Hmm. Ready na po meron pa ako dun oh, sa kabila ayan mga ready na siya so. dito muna ako kay Yubi guys mahulog ka gani di ha isulo e, siya di pleta Yeah, ja, natuurlijk in compost.

kita melanggan Hmm nahulog ka ha pagtarong magigit ni Ah, ito si Ha? Parang nag-ano lang siya yung nang gugupit ng buhok. Ja. Die große, oder? Ja, oder die andere. Guck mal. Die hier, oder? 我们哎。 Is there any more geese in here or is that soup? Mm -hmm. Niks mer? They should go buy or what? And what is with my ampalaya? Am I just in a box? Yeah. Mayroon yeah, geese. Dali lang guys, ay yung ampalaya ko ay kailangan kong uh, kailangan kong anuhin bigyan ng tubig glaubst du, dass Tomaten ist von der Bauwelt von der Grüne? Was sagst Ako Die Grüne? Die grünen Tomaten, die wird auch gelb. Ja. Ist er weg? Ah, okay, kukunin ko sana guys yung mga tomato ko at ano sabi ni Hubi. May ngayong week pa, meron pa daw time may time pa naman daw guys at hayaan ko lang daw muna so magbabawain na ako guys ayaw magsara ayaw nyo ayaw nyo magsara oh Sige na, guys. Tama na to at tatagal na tanaman naman tayo. Kaso lang, baka pwede pang <laughs> makita nyo na mahulog yung isa. Pwede pwede. Ano sa maning asawa? Sige, guys. Patapusin na natin siya. Huwag naman sana mahulog. <laughs> buyag. <laughs> hindi naman, guys. Sige ano ba yan? Paano pinagsasabi natin? Purya gaba. Purya gaba. Purya hulog. Hmm. Purya hulog, chatsi. Hmm. Oh. Ah. <laughs> Naintindihan niya pala. magiging, magiging ano daw ako, widow daw, pag mahulog, buyag, gaba. gino layo, ginuoko, eh. eh, oy. man ni, na Naintindihan niya pala yung mahulog. <laughs> <laughs> Buyag yung tao yung ginoo ko. <laughs> Kailangan ka pa ng madla. <laughs> hmm, ginoo ko ay, someone, ay manang, yung Anak yung anak man dito akong pagka-istorya ay. Tapos naintindihan niya pala yung mahulog daw. <laughs> mahulog dito na with video ako. <laughs> Kita mo lang yan. Naintindihan niya. Kaya nga guys nag-iingat ako dyan sa kanya guys kung ano ang pinagsasabi ko. Ay, nakakaintindi yan. Akala nyo ba? <laughs> sa tagal ba namang lagi ako mag-live eh, naiintindihan na niya yan. Mag-live ako marami tayo kasi tayong kalukuhan pag mag-live tayo. O, di ba? O, anong inaano natin. na, nakaintindi pala na. O, syempre sa pakikinig siya. Sa nakikinig siya sa atin. O, di? Ayun na, may na, may naintindihan siya. <laughs> <laughs> Hindi mo na maluko yan guys Oda Sak loko loko Sak loko loko <laughs> Ako to yung loko loko <laughs> Ay ginawa ko okay. Ayan guys kaintindi na yan Tapusin niya lang ng form yan alam nyo guys kung sino ang nagpakana yan na i-ganyan ang gawin? Hindi ko na matandaan siya or ako. Hindi ko na matandaan. <laughs> Pero parang ako guys kasi gusto kong pag kasi lagi akong na nagwawalis dyan dati. Gusto ko sabi ko itupi mo ka yan para magform siya na parang daanan o ba diba? Ayan. Mula noon ginform na yan. At ayan na. Pag tumang, tumaas siya ay inaano na nililinisan niya yan o ngayon niya lang nalinisan to uli eh na one time lang yan nung nagumpisa ng summer mga mga ano siguro mga May o ayan inanohan niya na uli para gumanda ang pagka form niya o ba diba? para yung bang parang nasa kasal ka <laughs> may pabilog <laughs> O, di ba? <laughs> Nakaintindi siya, o. Mm. Success, babay. I must go out, Shelton. ba? Bo. Hintin? Mm -hmm. We should the the holes, da? Mm, yeah, stores. Ah, so Ah, super. Ayo, yeah. yeah, good dan sak babaye, mo sa off. Oh, man nagbabay na, taga-babay lang yan, guys. Uy. <laughs> Teka muna. Ayaw mapindot kasi yung yung kamay ko may may gloves. Wait lang. Meron kasi siya na ganito, guys, so hindi ko siya mapindot. Wait lang, lang. ha. Hmm. So, babay din ako. Bye-bye. Thank you for watching. So, ayan na guys, yung pinutol namin kanina, dito yan itatapon. At maghahanap ako guys ng, baka may makita ako na, na pwede kong bibit-bitin. Pagkita <laughs> so, mo, may bibit-bitin ako guys, o, oh, diba? O, oh, ayan o. Oh. Manguha din ako guys, nagtapon kami

Kaya, hindi na dapat to guys kukunin kasi tinapo na nga dito eh pwede pang mag magatong guys o diba <laughs> ganun guys kaya sumasama ko kay hubi guys oh ayan o meron <laughs>

dito. Maniwala hmm. ka dyan. Wala daw siyang makuha. Ayan, oh. no? Hayaan mo yung matanda na yun. Hmm. May nakuha kami ni Hobi. <laughs> Nagtapon kami, guys. Tapos kumuha din kami. Ipanggatong, eh. <coughs> Meron doon, no? Oh babay na daw ayaw na ni Hubi o oh, yung isa oh, ayaw daw niya oh, di alis na tayo mukha um, pa sana ako ayaw na daw niya kasi may mga dak pa daw yung iba <laughs> alam mo guys yung mga panggatong na yun ay kailangan din natin magtipid tipid oh, diba? nagtapon kami at may kinuha naman oh, kahit pa paano diba? nagpito na o oh, wala hindi kasi kami nakapag ano Ganon guys, ang buhay dito guys. Uy, tama na. Oh. Hmm. Babay na nga. <laughs>